Redflags ng mga umuupa. Paano mo nga ba malalaman yung mga red flags ng mga renter or lessee kung magpapaupa ka? Kapag nagpapaupa ka, para kang nagpapaligaw, part 3, quick story, madami akong experiences pagdating sa mga umuupa na tumatalbog yung cheque, mga hindi natatapos yung kontrata. But the thing is, tuloy-tuloy pa rin ako kasi kahit may red flags yan, these are hard-learned lessons for me na ngayon nagagawan ko na ng paraan. Katulad ditong cell site, napapaupahan ko na siya, ay dun yung microgas station, wherein right now, I really feel comfortable at magtatagal yung relationship namin, yung kontrata namin dahil sa mga to. Number 1, do your own due diligence. Kailangan mong sipagan, alamin mo kung anong background ng kumpanya, meron ba talagang business stability, may financial stability ba talaga yung kumpanya na uupa sa'yo? Kasi I wanna let you know that I've experienced this at ayaw mong kumuha ng bato na ipupukpok sa ulo mo. Dapat yung uupa sa'yo have a sound and stable business and finances. Hindi mo dapat isaalang-alang sa kanila kung ano mangyayari dun sa pagpapaupa mo, and doing your own due diligence will make sure na hindi mo ma-experience yung ganito. Second, kapag tumatalbog yung cheque, may problema ka dyan pagdating sa finances. Yung cheque, kahit may deposit ka man, may advance ka nan, bakit tatalbog yan kung nag-issue sila? Alam mo ba na may penalty yan sa bangko? At kapag may penalty yan, baka willing pa sila bayaran yung penalty kesa sa agreement nyo. Which is, in your contract, most likely, hindi pwede mangyari yon. And usually, may penalty ako pagdating sa pag-bounce ng cheque. Number 3 is for you to create ng maayos na advance at saka deposit. Didepende kasi yan sa terms ng magiging usapan nyo. Ako usually, ang mga terms ko is 5 years, 10 years, at saka 15 years. Now, didepende kung gaano kadami yun. I'll just give you an example. Kung 5 years yan, it could be 2 months advance, 2 months deposit. Kung 10 years yan, 3 months advance, 3 months deposit. Kung 15 years yan, it could be 6 months advance and 3 months deposit. Baka iniisip mo masyado mataas yung 3 months deposit. Hindi po. Ang madalas na nagiging problema kasi at the end of the rent ay meron tayong tinatawag na building tax, which is usually yun yung hindi na ise-settle. So yung mga advance at saka deposit, this is for you to mitigate the risk. Kung magkaroon ng losses, magkaroon sila ng problema sa business nila, at least may mapagkukuhaan ka. At kung hindi sila pumayag yan, red flag po yan. Alam nyo ba kung bakit dapat may ligawan? This is for you to learn kung ano ba yung may offer niya at kung ano din yung may offer mo. Meaning, dapat when you enter into an agreement, katulad ng pagpapaupa, you have a win-win situation. Dapat alam ng uupa kung ano yung gusto mo at alam mo din kung ano yung gusto niya mangyari. And again, you need to create interest wherein dapat ina-assist mo din sila kung gusto nilang upahan yung lupa mo. But the thing is, nagiging problema natin, akala natin dahil tayo may-ari, lahat ng desisyon ay sa atin lahat. Hindi po ganon. Kailangan as if binibigyan mo din ng opportunity for them to learn, for them to see kung ano ba yung mga gusto nila. And once na mag-meet kayo doon sa mga gusto nyo mangyari, at least we're sure once na magpirmahan kayo, kahit may forever sa pagpapaupa, okay na okay yung magiging deal nyo kahit matagalan pa yan kasi lahat ng mga agreements ay inisa-isa nyo. Kung nagustuhan mo yung ganito usapan tungkol sa rental properties, insurances, real estates, alam mo na yung gagawin mo.